Yawa. Yawa. Tayo. Na. Tayo. Giliyok pa. Palong na ang panong.
Malakas na magnitude seven na lindol ang yumanig sa Bogo City, Cebu ngayong Martes ng gabi, September thirty. Naramdaman ang pagyanig sa iba't ibang bahagi ng Visayas, Bicol at maging sa Mindanao. Ilang simbahan at gusali sa Cebu ang napinsala, kabilang ang Saint Peter the Apostle Parish sa Bantayan at ang Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima sa Daan Bantayan. PHIVOLCS naglabas ng Tsunami Advisory sa Cebu, Leyte at Biliran. Posibleng sundan ito ng malalakas na aftershocks kaya't kailangan maging alerto. Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Narito ang ating special earthquake report ngayong araw ng Martes, ika September thirty, twenty twenty-five. Huwag kalimutan i-like, share, and subscribe para lagi kang updated sa mahalagang balita. Salamat sa iyong suporta. Mga kababayan, niyanig ang Bogo City sa Cebu kaninang alas nuwebe singkwenta y ng gabi. Ang lokasyon nito ay twenty-one kilometers hilaga, eighty-three degrees silangan ng Bogo City, Cebu. May lalim ito na five to ten kilometers, shallow earthquake tectonic origin. Ang lakas nito ay six point seven magnitude ayon sa PHIVOLCS at itinaas ito sa magnitude seven ayon sa U S G S o, o United States Geological Survey. Naramdaman ang intensity six sa Cebu City, Villaba, Leyte. Intensity five, Argao, Asturias, Danao, Talisay, Lapu-Lapu City, Ormoc City, Hilongos, Carigara, Leyte. Intensity four naman sa Moalboal, Cebu, Cauayan, Biliran, Tacloban City, Roxas City, Capiz, Bulusan at Sorsogon. Habang intensity three naman sa Legazpi City, Iriga, Camarines Sur, Donsol, Sorsogon, Tiabao at Antique. Nagkaroon po ng pinsala at epekto sa mga lugar na nabanggit na nakaramdam ng direkta ng pagyanig. Gumuho ang bahagi ng Saint Peter the Apostle Parish sa Bantayan Island. Napinsala rin ang Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima sa Daanbantayan. Mga residente sa Cebu, sa Cebu City at Karatig Bayan, labis na natakot at naglabasan sa mga bahay habang yumayanig ang lupa. At dahil dyan, naglabas ng tsunami advisory ang PHIVOLCS para sa lugar ng Cebu, Leyte at Biliran. Paalala, lumayo muna sa dalampasigan at huwag munang pumunta sa dagat hanggang sa kanselahin ang abiso. Bagamat minor sea level disturbance ang inaasahan, maaari pa rin magdulot ng panganib sa mga mabababang baybayin. Kaya naman inaasahan ang nasusundan pa ito ng malalakas na aftershock sa Northern Cebu at kalapit na probinsya. Paalala ng PHIVOLCS, manatili sa ligtas na lugar, iwasan ang pagpasok sa mga nasirang gusali at laging magmonitor ng opisyal na abiso. Mga kababayan, ang lakas at lalim ng lindol ay sapat upang magdulot ng matinding pinsala lalo na sa mga luma at marurupok na istruktura, katulad ng nakaraang malalakas na lindol sa Visayas. Hindi lang mismong epicenter ang apektado, kundi pati na rin ang mga karatig rehiyon. Importante ang mabilis na disaster response o koordinasyon ng L G U o local government unit at barangay upang maiwasan ang karagdagang pinsala at pagkawala ng buhay. Kaya't narito ang ating patuloy na paalala para sa ating preparedness tips. Number one, huwag munang bumalik sa mga nasirang gusali. Iwasan ang pagpunta sa baybayin habang may tsunami advisory. Maghanda ng go bag na may laman ng pagkain, tubig, flashlight at first aid kit. Makinig sa mga opisyal na abiso ng PHIVOLCS, N D R R M C at lokal na pamahalaan. Para sa ating Bible verse, mula sa Psalms forty-six verse one, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo tuwing may kagipitan. Sa harap ng kalamidad, manatili tayong nagkakaisa at nagtutulungan. At yan po ang ating special earthquake report para sa ngayong gabi. Patuloy tayo mag-ingat at magdasal mga kababayan. Salamat sa iyong patuloy na pagtutok at pag-antabay dito sa ating channel. Huwag kalimutang i-like, share, and subscribe ang Pilipinas Weather Ngayon para lagi kayo updated sa anumang balita ukol sa panahon at kalamidad. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon na lagi nagpapaalala, maghihanda, magiligtas, magialerto. Ingat tayong lahat.